Makinig ka bago ka magtungo sa probinsya. Dear DJ Lagim, October 29th, 2018. Ako si Arnel, tubong Capiz. Bata pa lang ako, palagi nang may babala ang lola ko. Pag may narinig kang langit-ngit sa bubong, huwag na huwag kang lalabas. Noong una, tawa lang kami ng pinsan ko. Pero isang gabi, bago mag-undas, narinig namin yon, parang may mabigat na nilalang lumalakad sa bubong. Mabagal, parang sinusundan ang bawat galaw namin. Tahimik ang gabi. Walang hangin, pero may langit-ngit. Paulit-ulit. Tapos, may tunog ng kuko na kinakamot ang yero. Si Mama, kinuha agad ang bawang. Si Papa, hawak ang itak, tumingin sa itaas. Bigla kaming nawalan ng kuryente. At sa dilim, narinig namin ang pinakahindi ko makakalimutan. Tss! Mga bata. Galing yun sa bintana. May mata na pula, mahaba ang leeg. At dila na parang ahas, nakasilip. Umakyat kami sa altar, hawak ang krus at kandila. Sumisigaw si Papa sa dilim. "Hindi kami natatakot sa'yo." Pagbalik ng ilaw, may marka sa kisame. Parang dugo, parang bakas ng kamay na may kuko. Pero walang bakas sa labas. Walang nilalang, walang hayop. Simula noon, tuwing sasapit ang Oktubre, hindi kami natutulog ng walang bawang sa bawat bintana.